Pinuna ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang desisyon ni Senate President Francis Escudero na ilipat ang petsa ng presentasyon ng impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte mula Hunyo dos patungong Hunyo eleven. Ayon kay Pimentel, dapat bigyang prioridad ang impeachment kaysa sa iba pang batas batay sa alituntunin ng Senado. Sinabi naman ni Escudero na kailangan munang tapusin ang mga mahahalagang panukala ng administrasyon bago ang sine die adjournment ng ika nineteen na Kongreso sa Hunyo fourteen. Kabilang sa mga prioridad ay ang Universal Health Care Act Amendments, konektadong Pinoy Act at Anti-Pogo Act. Nais ni Pimentel na tanungin si Escudero kung bakit binago nito ang nauna niyang inilabas na impeachment calendar.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.